Hello guys, this is Mel Rose and welcome back to my YouTube channel.
So, ayun nga mga guys, ay mga sister, <laughs> Black take over. So, we're here at, anong tawag dito?
Basta park, forest park.
Nandito kami sa Arroceros Forest Park. Ayan. So, actually, sa kanya vlog to ah. I'm just take over lang.
ARROCEROS FOREST PARK. Ang pagsasaayos ng Arroceros Forest Park ay alinsunod sa layunin ng pamahalaang lungsod na isulong isang balanseng ekolohiya para sa mga mamamayan ng kapitolyo ng bansa. Ang 2.5 ektaryang kagubatan sa pusod ng Maynila at ang 5,100 metrong kwadradong plaza sa tabi nito ay isiniayos upang mas maging kaaya-aya ang mga luntiang halaman at mga puno para sa kapakinabangan ng mga nakakaraming mga batang Maynila. Ang mga istruktura ay sinadyang iniayon sa makabagong panahon, ngunit may pagtitiyak ng proteksyon at pangangalaga sa lahat para sa ikakalugod ng mga darating pa na henerasyon. Ang tinaguriang The Last Lung ay mananatili at patuloy na magiging huwaran ng kaayusan at kalinisan sa gitna ng isang modernong kalunsuran. Sa pamamahala nila Francisco “Isko” Moreno Domagoso, alkalde ng lungsod, at Maria Sheila “Honey” H. Lacuna-Pangan, Vice Alkalde ng lungsod.